Anim na kabanata.
Nagsalita uli si Jesus sa kanyang mga alagad.
May taong mayaman na may isang katiwala. May nagsumbong sa kanyang nilulustay nito ang kanyang ari-arian. Kaya ipinatawag niya ang katiwala at tinanong, "Ano ba itong naririnig ko tungkol sa iyo? Ihanda mo ang ulat ng iyong pangangasiwa sapagkat tatanggalin na kita sa iyong tungkulin." Sinabi ng katiwala sa kanyang sarili, "Anong gagawin ko? Aalisin na ako ng aking amo sa pangangasiwa. Hindi ko kayang magbungkal ng lupa. Nahihiya naman akong magpalimos. Ah, alam ko na ang aking gagawin. Maalis man ako sa pangangasiwa, ay may tatanggap naman sa akin sa kanilang tahanan." Isa-isa niyang tinawag ang mga may utang sa kanyang amo. Tinanong niya ang una, "Gaano ang utang mo sa aking amo?" Sumagot ito, "Isang daang tapayang langis po." "Heto ang kasulatan ng iyong pagkakautang. Dali, maupo ka at palitan mo. Gawin mong limampu," sabi ng katiwala. At tinanong naman niya ang isa, "Ikaw, gaano ang utang mo?" Sumagot ito, "Isang daang kabang trigo po." "Heto ang kasulatan ng iyong pagkakautang," sabi niya. "Isulat mo walumpu." Pinuri ng amo ang tusong katiwala dahil sa katalinuhang ipinamalas nito, sapagkat ang mga makalupa ay mas mahusay gumawa ng paraan kaysa mga makadiyos sa paggamit ng mga bagay ng mundong ito.
At nagpatuloy si Jesus ng pagsasalita.
Kaya't sinasabi ko sa inyo, gamitin ninyo ang kayamanan ng mundong ito sa paggawa ng mabuti sa inyong mga kapwa upang kung maubos na yon, ay tanggapin naman kayo sa tahanang walang hanggan. Ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malaking bagay. Ang mandaraya sa maliit na bagay ay mandaraya rin sa malaking bagay. Kaya kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa mga kayamanan ng mundong ito, sino magtitiwala sa inyo ng tunay na kayamanan? At kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa kayamanan ng iba, sino ang magbibigay sa inyo ng talagang para sa inyo? Walang aliping maaaring maglingkod sa dalawang Panginoon, sapagkat kamumuhian niya ang isa at iibigin ang ikalawa. Kung ayaw nilang sundin ang mga sinulat ni Moises at ng mga propeta, hindi rin nila paniniwalaan kahit ang isang patay na muling nabuhay.
Salamat sa pagkakabasa ng Lucas Kapitulo labing-sais. May dalawang pangunahing istorya sa aklat ng Lucas na ito na ating uh, bibigyan ng, uh, ng mga konting review. Tulad dito sa una na sinasabi sa istorya na meron daw isang ka, isang may-ari at katiwala. At yung katiwala, yung katiwala ay natagpo ang may mga, ayon dun sa istorya, parang may mga ano siya, mga kapalpakan, kumbaga sa salitang simpleng salita. Hindi naman binanggit yung mga ano, mga kapalpakan niya, pero siya ay pinag, pinagre-resign, kumbaga sa modern term. At uh, siya ay tatanggalin na sa kanyang pwesto. Ngayon, ayon sa storyang ito, medyo hindi malaman kung saan i-apply ang mga bagay na ito. Kasi yung, yung katiwala, uh, nang malaman niya na siya ay tatanggalin na sa kanyang pwesto, sa kanyang panunungkulan, ang ginawa niya eh, uh, para sinabotahe niya yung may-ari. Yung may utang na sandaang porsyento, halimbawa nung langis, kaya na, natutukoy doon sa ano, ay pinuntahan niya yung mga may utang sa doon sa may-ari na, na under sa pangangasiwa niya. At sinabihan sila isa-isa na magbayad na agad at babawasan niya, bibigyan niya ng diskwento, diskwento o discount sa Tagalog, sa English. Marami siyang pinuntahan at binawasan niya ang mga mga utang.
At ang katakataka, ayon dito sa sa talatang ito, eh, pinuri pa siya ng amo. Pinuri pa siya dahil sa kanyang ginawang bagay na ang sinasabi eh, katusuhan. So mahirap intindihin ito, itong para, parable o parabola na to. Palaisipan, kumbaga sa talinhaga. Mahirap intindihin kung bakit ganito. Winan, two, three niya na yung amo, yung amo, pinagmalaki pa siya. Ah, titignan natin, muli natin babasahin.
Kaya't sinasabi ko sa inyo, gamitin ninyo ang kayamanan ng mundong ito sa paggawa, pagkat ang mga makalupa ay mas mahusay ng iyong pagkakautang. Sabi niya, isulat mo walumpu. Pinuri ng amo ang tusong katiwala dahil sa katalinuhang ipinamalas nito, sapagkat ang mga makalupa ay mas mahusay gumawa ng
So pinuri ng ano, ng ng may-ari ng katiwa ng may, ng may-ari yung katiwala sa katusuhan <laughs> daw na gina, ginawa niya. Na sa halip na sandaang porsyento halimbawa ng langis, ng bariles, eh, pinasulat niya na, sinulat niya na walumpu na lang. So natalo yung natalo yung may-ari, di ba? Sa ating kapanahunan, saan natin maikahahalin tulad itong pa- parable na ito? Pwede ba natin gamitin ngayon to? Na ikaw ay katiwala tapos yung mga may utang sa amo mo, pinagkakatiwalaan mo, eh, iaano mo, kumbaga sa ano, eh, a-underrate mo yung utang. Di ba makukulong ka nito? Ano ba ang kaso nito? May kaso to sa atin. Baka falsification. Di ba? Paano dito sa Biblia ay naging matalino pa tong uh, tuso pa tong itong katiwala na to? Saan natin may, <laughs> may apply ito ngayon? Bakit nasa Biblia itong ganitong klaseng uh, talinhaga? Paano natin mauunawaan ang mga bagay na ito? Actually, matagal na ako nakikinig ng Biblia, sa Biblia na mga aral. Ito ay hindi ko pa narinig ito eh. Bali, ito ay pinapaliwanag ko, ayon ito sa description ng Lord sa akin na bigyan to ng, ito, binabasa natin ang Biblia pa chapter. Ito, nadaan tayo to. Hindi ko to pin, pinulot. Kumbaga sa ano, nadaan lang tayo dito sa chapter na to. Kaya, sa, kaya buong chapter ang binabasa natin eh. Oh. So, sa, sa mga, mga anak, mga may, may Kristo na sa puso, sa mga nakikinig na. Ngayon, kung babalik tayo dito sa istorya, Ito ay mga Pariseo at uh, priest. Sa mga Pariseo, mga priest. Yan, marami ngayon, ngayon sa panahon natin ngayon, mga nag, parang priest na nakakakala mo, nakakaintindi ng Biblia, na alam na nila lahat ang tungkol sa Diyos. Ah, parang ganun. Parang religion, religious. Ngayon, sino ba to si Jesus Christ? Ah, bakit siya nagbigay ng ganitong uh, tinatawag na parabola? Ang tinutukoy niya dito sa parabolang ito ay siya mismo. Siya yung may-ari na nagbigay ng mga uh, tinatawag na gawain o ta, uh, tinatawag na mga resources, mga source, mga bagay dito sa mga priest na ito. Ah, at binibigyan niya sila ng tinatawag na binibigyan niya sila ng uh, uh, hint, kumbaga hint. Ano ba sa Tagalog yung hint? Yung kumbaga sa yung hint, eh kunyari hindi mo alam, tapos magbibigay siya ng konting uh, ex- exposition para ma- makuha mo yung sagot. Para gano'n, binibigyan niya ng hint yung mga Pariseo na siya mismo ang uh, ang tinutukoy dito, may-ari, at yung mga Pariseo mismo, yung mga saserdote na yun, mga pare, sila mismo yung binigyan ng ano, yung mga tinatawag wealth, na binigyan sila ng wealth. Ah, sila yung mga binigyan. Hindi lang sila. Sabihin na natin yung part, mga Israel. Kasi yung, yung tinatawag na law, eh sa kanila lang tumutugma yan. Hindi yan tumutugma kahit kanino, kahit actually yung mga iba pang mga Moab, mga Moabites, yung mga karatig uh, bansa na nakapalibot sa kanila nung, noong panahon na yun, mga Romans, hindi kasali dyan sa parabola na yan. Yan. Bali yan ay tinutungkol lang doon sa mga tinatawag na uh, uh, pari. Yan. So yung mga pari, binigyan ng mga resources, mga kaukulang mga kayamanan, na binibigyan sila ng hint. Alam ba yung hint? Baga sa Tagalog, basta hindi ko makakuha yung Tagalog ng hint eh. Uh, Binibigyan sila ng hint na ako na yung ano, nagbigay sa inyo ng mga resources ninyo. O, dapat kayo, ang gawin nyo ngayon, kasi ang, ang, ang sistema kasi, may sistema sila yan. Hindi yan basta-basta, ano, kasi gobyerno yan. Uh, pang, panggogobyernohan yan. Ang mga records ng mga Israeli, o yung unang mga panahon, mga Jew, naka-record dyan sa talaan ng mga priest. Lahat ng mga ano nila, nakatala, nakatalayan doon. Kaya nga alam nila yung mga istorya, yung mga anak-anak-anak. Kasi nga, bawat ano tao, tinatala nila pag ano, ino-offer yan sa temple, dinadala sa temple pag pag pitong tao, pag pitong uh, taon na. Sa pag pitong araw pala, pag pinanganak, pag lalaki, i-offer yan sa temple. Pitong pitong araw, yan. Pitong araw at doon tutuliin. Yan, yan pagtutuli, nakuha natin yan sa mga mga Jew. Ang mga Romans hindi nagtuturo niyang pagtutuli. Basta yung ang naggaling niyang salitang pagtutuli ay sa mga sa mga Hebreo, sa mga Hudyo. Ka, ano nila yon na tinatawag na kanilang kultura na ang lalaki ay dadalhin sa ang panganay na lalaki ay dadalhin sa templo at mag-aalay ng ng tinatawag na hayop na ino, inaano, uh, pino, pina, pino-provide, uh, pina, na ayon sa palatuntunan ng, ng mga mga Jew. Kaya si Jesus Christ, nung after seven days, nagpunta dun sa temple at nag-alay siya ng dalawang pigeon o bato-bato, yung dove, yung, yung bato-bato na ano, wild. Yun ang inalay niya, dalawang pares yun. Yun ang naging, dahil hindi sila masyadong mayaman. Pag mayaman, kailangan mga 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 usa, mga karnero, yan, kambing. Pag mayaman na mayaman, baka. At mind you, ah, hindi lahat i-offer. Yung unang panganay lang na lalaki. Yan. Eh ngayon sa mga churches, kung sino-sino, basta do, pinanganak na, eh, oh, sinasabi i-offer sa Lord. Pero sa, kung babalikan mo ang istorya, hindi lahat ino-offer sa Lord. Yung panganay lang na lalaki. Lalaki pa, hindi pwedeng babae. Katulad ni, sa istorya ni, kasi Jesus Christ, yan nga ang pinakamagandang example na in-offer yan sa temple. Yan ang istorya sa kung babalikan natin. So, dito ulit tayo sa mga Pariseo. Ngayon nga, itinatala ng mga Pariseo yung bawat tao. So, alam nila yung tinatawag na uh, magiging income nung uh, tinatawag ng, ng Yung, yung kanilang mga, mga pare, alam nila kung magkano collection nila kasi alam nila kung sino-sino yung mga tao at nakikita nila kung ano-ano mga uh, ano nun, mga tinatangkilik at mga kinakabuhayan. So, kwentadong kwentado nila dahil ten percent. <laughs> So, ganoon ha. Tandaan nyo, yan. So, yun ang, kaya si Jesus Christ, nag-ano dito ng uh, tinatawag na tungkol to sa pera. Kasi nga, pera nga yung parabola eh. So, si Jesus Christ, kaya so maha, mahabang paikot-ikot na masalimuot na istorya dahil mahirap yung parabola. So ngayon, si Jesus Christ, eh, siya yung tinatawag na may-ari, may, uh, nagbibigay ng account dun sa mga ali, mga tagapangalaga. Yung mga tagapangalaga, yan yung mga pare, ano, Pariseo, mga Levites na binigyan ng kapangyarihan ng mga alaga sa mga mga tupa ng Israel. Yan yun. At sa kabilang panig, sila naman ay magkakaroon ng tinatawag na bayad ng sampung porsyento. Bayad talaga nila yon, sa kanila yon. Dahil sila ang nangangalaga at nagtuturo at nangangasiwa lahat ng gawain ng mga kautusan ni Moises. So, ganon. Kaya may bayad silang ten percent. Ang tanong, yung mga nangangasiwa ngayon, saan templo sila? Sa sinong templo ang ginawa ng templo nila? Yan ang tanong una. So, huwag na lang natin pansinin, pabayaan na lang natin kasi nangangasiwa rin sila. Oh. Ngayon, ang ayon dito sa parabola, bakit sinabi na bawasan mo, gawin mo na lang eighty? Kasi nga, tuwing koleksyon, halimbawa, ang koleksyon nila hindi linggo-linggo, hindi buwan-buwan, ha? Meron silang talagang nakatalaan. Talaan. Kung halimbawa tatlong taon, every year, every year, sa loob ng tatlong taon, kung ano yung inano mo dyan, kinita mo dyan, ibibigay mo. Meron ding mga every three months. Meron ding every three weeks. Parang ang, para ang pinakaano nila, every third, ganun. Hindi isang buwan. Hindi, kasi hindi naman sila Romans eh. Hindi naman sila Roman calendar eh. Ano, may sarili silang kalendaryo, Jewish calendar. Hindi ko na binigyan ng pansin ito kasi bagong revelation sa akin ito eh. Kaya ngayon, ang masasabi ko, talagang kwentado nila kung sino yung may mga dapat magbigay sa, sa templo. Ngayon, dahil si Jesus Christ, ita-turn over na, ah, papalitan na ang law ni Jesus Christ. Kaya sinabi niya dito na Ang law ay may bisa hanggang kay Juan. Kasi pagkatapos ni Juan, papalitan ni Jesus Christ ang law, magiging grace na. Kaya sinasabi niya dito, bago matapos ang ano, tatanggalin na kayo, eh, unawain niyo sana na kayo ay matatanggal na, eh, yung mga may utang, eh, para matanggal man kayo sa ano nyo, yung mga mayayaman na mga Israeli, eh, tanggapin kayo sa bahay nila once na mawala na, kumbaga sa ano, magiba na ang templo. Yun ang sinasabi dito. Hindi to para kanino man sa unang ano ha, first application. Tungkol to sa mga sa mga kausap niyang mga Hudyo kasi nga binabalaan na niya sila na pinapaliwanagan na sila na siya ang Messiah na dumarating. Aso bulag ang mga uh, uh, anong ito, mga mga eskribas na to, mga Pariseo, mga mga pari. Ha? Mind you, hindi ka magiging pari maliban sa Levita ka. Ngayon may, may tanong tayo, bakit ang daming pari ngayon na hindi naman Levita? Yan ang tanong na hindi dapat itago kasi maraming ililigaw itong mga pari-parian na to. Yan ang gusto kong malaman ninyo. Na sa mga bumabasa ng Biblia, nakakabasa kayo ng pari. Ha? Mga priest. Priest ito ng temple ng Jerusalem. Hindi ito temple ni ano, ng kahit sino sa walang temple na tinayo ko. Kahit nga ngayon itatayo ang third temple, hindi na hindi pa rin ano eh. Wala pa ring temple na pwedeng itayo kasi si Jesus Christ pa rin ang pinaka, pinaka high priest. Ang lahat ng susunod kay Jesus Christ, sinasabi ay magiging priest. Oh, di ba? Lahat tayo pwede maging priest. Ha? Hindi yung dahil sa inano ka, kundi yung sa puso mo, sa kalooban mo. Yun yan. Ganyan yan. May magandang dala ang ano to, mga tinatawag na usapang ito. Magiging priest ka hindi dahil sa uh, nag-aral ka ng ganito, nag-aral ka ng gano'n. Hindi doon yan. Eh paano naman nag-aral ng mga computer science? Eh ang tatalino niyan. Ibig sabihin, lamang ka pa dyan dahil nag-priest ka. Hindi ganon. Yung mga nag-aral ng kahit sino, kung yan nagtiwala sa Diyos at sumusunod sa Diyos, priest yan sa Panginoon. Kung ma-obtain nila yung sinasabi ng grace, yung law of grace, kahit sino sa atin pwedeng maging priest. So sana naunawaan ng bawat isa ang pagpaliwanag ng itong malalim na talinhaga na ito. Uh, sa ngayon, applica- ang, may tanong tayo. Sa ngayon, applicable pa ba ito sa bawat isa? Ha? Sa atin, applicable pa ba ito?
Well, masasabi ko applicable pa rin ito sa, sa malalim na kaparaanan. Hindi naman sinabi ng Diyos na hindi tayo magbigay, di ba? So kung uh, sa, sa sarili mo, eh, pero itong, itong chapter na to talagang para sa ano to, sa, sa tinatawag na mga priest. Ngayon, kung dadagdagan pa natin ng explanation dito, ay baka hindi na masyadong applicable. Pero hindi ko sinasabi na pinatigil ng Diyos ang pagbibigay. Yan. Hindi, hindi sinasabi ng Diyos na wag na tayong magbigay. Ah. Pero hindi sinasabi na wag na tayong magbigay na, ah, sinasabi naman na wag na tayong magbigay ng ikapu. Dahil kanino ka magbibigay? Sinong priest mo? Si Jesus nga ang pinaka-high priest natin eh. Oh. Yan ang maliwanag na simple na tanong. Siya ang high priest natin. Yan. Ganun yan. Kaya yung mga priest na naglilingkod sa temple, hindi pwedeng palitan yon kasi elected yon by uh, genes, yung tinatawag angkan. Angkan ni Levita yun. Walang pwedeng maging priest. Kahit sino pa. Kahit nga si David, hindi pwedeng maging priest eh. Kasi hindi siya angkan ni, ni Levita, si Haring David, ayon sa kanilang uh, kasulatan. Yan. Ngayon tayo mga Pilipino, tayong mga Amerikano, mga halimbawa Amerikano, Chinese. Oh. Ayun. Tayo ay pwedeng maging priest dahil si Jesus Christ, once na maging adopted ka sa pinaka-high priest, magiging considered kang priest. Bakit priest? Pwede kang tumawag direct sa Diyos, sa Father God, ah, by grace. Sa pamamagitan ng pag-engrave mo kay Jesus Christ o pagsanib mo kay Jesus Christ. Hindi religion ang pinag-usapan natin, ha? Yung faith mo, yung heart mo. Yung pagsanib mo kay Jesus Christ. Yan. Yan ang, yan ang ano dyan, uh, tinatawag na uh, paliwanag. Oh. So ngayon, may dalawang explanation dito. Yung tungkol sa itong ang tuso na katiwala.